Paano nga ba mag-load ng Todo Data 30 gamit ang kahit na anong SIM card? Yes, pwede pong lagyan ng Todo Data 30 promo ang iyong SIM card kahit na anong network ka pa. Pero ang Todo Data 30 promo ay pwede lang magamit ng mga DITO users. Kung wala pang Todo Data promo ang iyong SIM card, nasa description po ng videong ito ang link para sa tutorial kung paano lagyan ng Todo Data 30 promo ang iyong SIM card. Para mag-load ng Todo Data promo, make sure na meron kang available balance. Next, i-click na ang promo for customer. Sa customer DITO number, i-type na ang DITO number. Next, pumunta sa Todo Data tab. I-click ang Todo Data 30 promo. Makikita na mahigit 28 pesos lamang ang Todo Data promo pagka ikaw mismo ang maglo-load sa sarili mo. Kahit papaano, may discount. Pag okay na, i-click ang Buy Promo. Sunod, i-click ang Proceed. Makikita ang success pag na-load mo na ang Todo Data promo. Next, i-click na ang Done. Makikita na, may discount ka na sa pag-load, meron ka pang nakukuhang DITO points. Para makapag-cash in sa available balance, kailangan mo lamang kumontak sa distributor na nag-register ng iyong DSCM account. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.